Napilitan ng lumikas si Helen Anselmo mula sa kanilang tinitirhan sa isang subdivision sa Cainta, Rizal. Sa ilang dekada niya raw sa kanilang bayan, isa ito sa pinakamatinding baha na naranasan niya. Ngayong Miyerkules, July 23, isinailalim na ang bayan sa state of calamity dahil sa matinding pag-ulan at baha.
Ano kami po, dikit kaming creek.
Ah, malalim.
Opo, opo.
So hanggang saan na po yung baha sa inyo?
Ah, apaw na po. Malala na talaga po. Nakakatakot na eh. Abot na kasi kami doon eh, kaya hindi pwede eh.
Ang residenteng si Adriano de Vera na nakatira din sa subdivision, inihalintulad pa sa Bagyong Ondoy mahigit isang dekada na ang nakakaraan ang baha sa kanilang lugar. Bagay na itinanggi naman ng alkalde ng bayan.
Yung Ondoy kasi dati madaling bumaba ang tubig. Mga isang araw kalahati nakababa ng tubig. Pero ngayon, pang tatlong araw na, mataas pa rin.
Nagmistulang dagat na itong Village East Executive Homes, isa sa mga subdivision dito sa Cainta, Rizal. Kung makikita nyo sa aking kinatatayuan ngayon, hanggang binti yung tubig baha dito sa tapat ng subdivision. Pero kapag diniretso nyo daw, yung loob pa mismo ng subdivision ay abot ng lagpas bewang ang tubig baha. Ayon kay Cainta Mayor Keith Nieto, inihahanda na ang pumping station para sa Village East. As of 3 p.m., passable na rin ang Felix Avenue na hirap madaanan ng maliliit na sasakyan kinaumagahan. Ipinaliwanag din ni Nieto ang mga hamon kung bakit tila hindi mapigilan ang pagbaha sa ilang lugar sa kanilang bayan.
Nagkaroon na ako ng mga pump stations, naglagay na ako, nag-dredging na ako. Ang problema, yung Wawa Dam nag-spill over. Nung nag-spill over siya 2 days ago, yung volume ng tubig sa Marikina River tumaas. Pag tumaas yun, bubuksan ng floodgates. Pag binuksan yun, yung floodway, tataas ang tubig. Babagal ngayon yung labas ng tubig namin. Our flood is not local. Lahat yan dugtong-dugtong.
Samantala sa Metro Manila naman, sinabi ng Public Works and Highways Department na bumubuti na ang kalagayan sa ilang kalsada. Bagamat tuloy-tuloy ang nasa 5,000 flood control projects, ang sabi ng ahensya, hindi lang engineering solution ang sagot sa paulit-ulit na lang na kalbaryo sa baha.
It has to be done cohesively at collaboratively with the other agencies kasi may mga environmental issues. Kailangan po natin ma-dredge, ma-desilt para yung carrying capacity ng mga rivers natin.
Para naman sa isang veteranong urban planner na si June Palafox, 1970s pa lang, may mga nirekomenda ng solusyon sa mga nagdaang liderato pero hindi ito naipapatupad.
Our drainage system and flood control systems, drainage system is 75% undersized. Kasi they're designed for 25-year return of floods and big typhoons. The 100-year typhoons and flooding are happening now every other year. So I said, dapat yung design ng ano natin, address 100-year flooding, 100-year typhoons. Hindi pa rin nagagawa.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.